Ayan yung labas natin, mga kainags, oh. Nako, nag-snow na ngayon, ano? Ayan, oh. Wow, kita nyo naman, white na. <laughs> White na, no? December 3, 2023 ngayon, ano? Alas 9 ng gabi, mga kainags. Ayan, kung napapansin nyo, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kasi kanina, mga alas 5 ng hapon, ano? Parang napapansin ko na na bumabagsak-bagsak yung maliliit na snow. Tapos sa after 2 hours, paglabas ko, eto na nga, napuno na. So yan yung sinasabi ko eh, no, na dati, tsaka sinasabi rin ng iba, ito yung kinakatakutan namin na baka yung iniisip namin magkatotoo. Kasi di ba, ang tagal bago bumuhos ang snow, di ba? Eh, iniisip namin na baka isang araw bumuhos ang snow, yung bang hindi hihinto ang snow sa pagbuhos, hindi hihinto ng halimbawa 2 buwan, walang hinto yung pagbuhos ng snow kasi nga parang bumawi, di ba? Dahil sa matagal na hindi nag-snow. So yun ang kinakatakot namin. Siyempre, pag walang hinto yung snow eh, sa pagbuhos, yung mga bahay natin matatabunan na ng mga snow yan, mga kainags, ano? Mga sasakyan natin, ako, hindi na natin makikita yan pag natabunan ng snow. Pag nagkatotoo yung hinala namin, pag nagkatotoo yung kinakatakutan namin, eh di ba nangyari na rin yan eh, sa ano eh, sa US yata, no? Parang yung bubong ng bahay nila muntik nang abutin, no? Natambakan na talaga, natabunan na yung bahay nila yung iba. Pati yung mga sasakyan nila natabunan na rin eh. Meron niya, may parte ng US na ganyan, ano? Kaya well, ano nga pala, no? Pupunta nga pala ako rito sa ano, sa Pizza 73 kasi bigla akong ginutom eh. Parang gusto kong kumain ng pizza. Pero sana bukas, ano, mawala na yung snow, ano. Sana. Chicken wings tsaka pizza pepperoni. Sige. Yan, no. Magandang araw uli sa inyo, mga kainags, ano. Ito na yung ating snow. Bumagsak. Pero tumigil naman, awa ng Panginoon, ano. Yan. So ano nga pala ngayon, no? December 4, 2023, no? Happy birthday sa mga may birthday ngayong araw, ano. At ito na nga pala yung ating huling araw pansamantala dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Dahil bukas, alis na tayo. Punta na tayong Pinas. Siyempre, napapansin nyo hanggang tenga yung ngiti ko, di ba? Yan. <laughs> <laughs> Ano eh, no? Over-exaggerated talaga eh, no? Ganun talaga mga kainags pag masaya. Masaya, syempre eh. Alam natin yung ating dadatnan sa Pilipinas, ano, pag umuwi na tayo. So, first time ni Saya kasi na magkaroon ng snow ngayon. Kung napapansin niyo si Saya. Ayun si Saya, oh. Yan, first time niya na maka-encounter ng ganyan, ano, yung may snow sa daan. Kaya tuwang-tuwa yung bruha. Yan, si Sayon, pangalawang taon niya na na may snow. Yan. Ano lang, magiinit lang muna ako ng kape, tapos magsushovel na tayo, no. So, hindi ko lang alam kung kakayanin ng blower to kasi basa yung snow, eh, no? Makapit sa ano. Mabasa siya. Hindi siya buhaghag. Pero try natin kung gaano kalakas yung snow blower natin. Dali lang, ha. Ayan ang ating ano, harapan, no. Kita niyo harapan ng bahay natin, ano? Wow! Snow! Pero ang ganda ng sikat ni Haring Araw, in fairness, no? Tsaka yung kinakatakutan natin kagabi, <laughs> na hindi titigil ang snow, yung bang babawi, eh, awa naman ng Diyos, tumigil. Tumigil ang snow, konti lang. So, blower natin yan, sandali lang. Pinakita ko lang sa inyo yung harapan ng bahay natin, ano? Tsaka buti naman yung snow, manipis lang. Kaya kayang-kayang ano yan, kayang-kayang tunawin ni Haring Araw mamaya pag tumirik siya lalo. Tara, umpisa na natin ano, snow blower tong ano natin, ano, mga snow. Try natin kung gaano kalakas yung ano natin, snow blower sa ganitong madikit na snow sa ground. Yan, bago matapakan ng mga ano, ng mga tao. Yan, kasi pagka natapakan ng mga tao yung snow na yan, mahirap nang tanggalin, ano. Didikit na talaga sa ground. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano. Pag makapal na makapal ang snow, ito yung gagamitin natin. Yan, pag sobrang kapal na, pero pagka ganyan-ganyan lang, ito. Ito yung pangmalupitan natin, ano. 730 CFM. Yan. Ayan ating battery, syempre. Yan. Ayos. Ayos. Suot lang tayo ng gloves kasi importante yung gloves sa mga kainags. Ito, no? Yung snow talaga mga kainags, ano, talagang nagpahabol pa sa akin, ano? Paalis na tayo, papunta na tayo ng Pilipinas, eh, talagang bumuga pa. Sabi niya, magpapaalam muna kami sa iyo bago ka pumunta ng Pilipinas. Kailangan <laughs> makita mo muna kami. <laughs> Ayos talaga, no? Ibang klase, ano. So yung ano natin mga kainags, yung ating snow blower, nako, napakalupit.
Grabe, wala akong kahirap-hirap mga kainags. Ano, naalala ko dati nung wala pa ako nito, yung shovel ang ginagamit natin, yung pala. Naku po, Panginoon, ngayon pa lang ang sakit na ng balikat ko, pati balakang. Parang ayoko nang pumasok sa trabaho dati. Pero ngayon, wow, ang laking tulong nito, no? Kaya mga kainags, ano, pag nandito na kayo sa Canada at may sarili na kayong bahay, mag-invest kayo sa ganito kasi ang laki nang naitutulong. Magandang investment tong ganito, no? Ayan, balak ko rin bumili nung ano eh, nung parang pala siya, no, yung pala na sa mga singit-singit pwedeng gamitin. Bibili rin ako nun, pero may mga nakikita ko mga 18 volts lang kasi ang gusto ko 40 volts. Mas malakas yung 40 volts. Kaya tulad dito, 40 volts to eh. Ayan, oh. Yan, pati itong ano ng kapitbahay natin, nililinisan ko na rin. Ayan, oh, kasi kawawa naman yung matandang kapitbahay natin, ano. Ayan, syempre, love your neighbor mga kainags, ano. Pero syempre, pagka yung kapitbahay natin malakas pa at bata pa, ay hindi ko gagawin to syempre. Kaya lang naman natin tinutulungan tong kapitbahay natin dahil matanda na, no? Nag-iisa na lang siya sa bahay niya. Tsaka mabait naman siya sa atin, eh, kaya okay lang yan. Kita nyo naman mga kainags, ano? Kung gaano kabilis natapos. Ang linis na uli ng pathway natin, ano? Yan, oh. Oh, di ba? Yan, pati yung sa kapitbahay nating matanda, tinira ko na rin, ano? Napakabilis. Pero kung shovel yung gagawin natin, naku sigurado, nakakapagod na. Nakakapagod na mga kainags, ano? Halika, tuturo ko sa'yo ito. Ito, yung paggamit. Yung paggamit nito, sasaksak mo lang yung battery dito, ma. Sasaksak mo lang yung battery dyan, ano. Tapos para hindi ka mangalay, lalagay, ba, pinindot mo to. Pag once na pinindot mo na to, iganon mo lang yan, no? Lapag mo lang na gano'n yan. Tapos pwede mo nang bitawan yan para hindi ka na napipress dito. Ganun-ganon ka na lang.
Nasa battery.
Yung battery nandun, china-charge ko.
Saan sa baba?
Sa baba, sa basement.
Baka ma-overcharge yun.
Hindi, tatlo yung battery natin ng ganito.
Eh, sino magcha-charge?
Tatlo yung battery natin ganito, ha.
Kasya na sa isang buwan.
No, tapos pagkatapos ka lang, ganun balik mo lang to. Ganun mo lang uli, oh. Yan. Huwag niyo pababayaan yung mga snow dito, ha. Yan, pati yung mga basura. Nandyan lang lahat. Pag makapal ang snow, ito yung gagamitin niyo mo, oh. Ito, pag makapal ang snow, ha. Ito yung battery niya, lagayan ng battery nandito. Yan. Tapos ito yung pipindutin nyo, oh. Pindutin nyo lang to. Yan, oh, kita mo, pindutin mo lang yan. Pag pindot mo yan, sabay taas to. Oh, wait ka lang ng mga ilang seconds, aandar na yan. Tapos, saka mo, ano. Tapos ito, halimbawa, yung snow gusto nyo pumunta rito, gaganon nyo lang, nagagalaw naman yan, ayan, oh. Yan.
Ha? Alright, so tara. Yan, binigyan lang natin ng konting briefing si Mahal na Reyna sa paggamit ng mga ano, no, mga snow blower, snow thrower. Yan, para alam nila kung anong gagawin nila. Let's go, ma. Pupunta muna kami sa ano mga kainags, ano, sa Costco kasi mamimili pala si Mahal na Reyna ng ano, pandagdag pasalubong ano. So tara, tara. Nandito na tayo sa ano, no, Costco, no. Yan, at naku, mabilisan lang gagawin natin dito kasi nako. Busy-busy kami ngayon dahil syempre ito yung last day natin dito sa ano, no, sa Canada ngayong buwan na to. Kaya kailangan eh mabili namin yung dapat bilhin, maasikaso namin yung dapat bilhin ni Mahal na Reyna, lahat-lahat. Tara, maputik mga kainags, ano? Ayan, no? Maputik yung daan. Kung napapansin nyo, ayan, no? Kaya dapat dahan-dahan lang sa paglalakad at dahil yung ating mga sapatos ay ingatan natin madumihan. Tara. So malupit nito pag natunaw yung mga snow eh, no? Ayan, no, katulad yan, natutunaw yung mga snow. Oh. Mabasa, madulas. Huwag kang mag-alala, hawak kamay kita. Halika rito. Yan. Magkahawak ang ating kamay at palakad-lakad lang tayo. Yo. <laughs> Kaya nag-i-snow eh. Panay ang kanta ko eh, no? <laughs> Yan. So papasok muna kami sa loob ni Mahal na Reyna para mamili. Siya mamimili. Yan. Thank you, Mahal na Reyna. Mahal na mahal mo talaga ako. Napakagalante mo talaga, ha. Yan. So kung napapansin nyo mga kainags, yung mga snow, natutunaw na, ano, kasi lalo na mamaya pag tumaas si Haring Araw, umangat na, nandun na sa taas. Naghahanap-hanap tayo ngayon ng chocolate dito mga kainags, ano. Yan, oh. Maganda kasi mamili ng mga chocolate, maramihan. Katulad to. Toblerone. So ang regular price niya nasa $17. 350 yung masisave natin, ano. Kuha tayo ng mga dalawa nito. Nako, sobrang laking Toblerone nito, oh. Nako po, Panginoon. Yan, gustong-gusto ng mga bata yan eh. To. Kuha pa tayo isa. Di ba? Laki, no? <laughs> Lagay natin dyan, ano. <laughs> Panay ang kuha, no? Kala mo ako yung magbabayad, hindi naman. Si Mahal na Reyna naman. <laughs> So si Mahal na Reyna nandun sa kabila, naghahanap din ng ano, ng mga tsokolate. Yan, dito tayo. Ano, may nakita akong Toblerone. Alam mo yun, magkano ba yun? $13, 13.50 isa. 'Di ba? Matutuwa yung mga bata niyan.
Bawal na sa matanda yan, pambata lang yan. <laughs> Ano pa?
Yung mga naka...
Sige, pili ka lang dyan ma, kung bahala, nandito ako. Yan o, araw ng Lunes ngayon mga kainags. Ano, ngayon na tayo nag-grocery. Kasi bukas, hindi na tayo pwedeng mag-grocery bukas dahil tayo'y lilisan na bukas, ano. Kaya sabi ni Mahal na Reyna, mag-grocery na tayo ngayon dahil bukas ayokong mag-grocery at wala akong kasama, <laughs> sabi. <laughs> Hindi, tsaka ihahatid tayo ni Mahal na Reyna bukas eh, no? Kasama siya sa maghahatid sa atin bukas. Ito yung ating dinadaanan ngayon. Tingnan nyo, kulay puti na, ano? Grabe. <laughs> Bilis eh, no? Sandali lang, ano? Pero mukhang si Haring Araw hindi sumipot mga kainags, no? Ayun siya, oh, natatabunan siya ni, ano, no, ni mga ulap, ano? Ayan, oh. Puti na naman, oh. Grabe. Ano lang, ilang oras lang nag-snow yan kagabi. Tapos ganyan na. Pero mukhang natutunaw naman na, eh, no? Ayan, oh. Ayan, bago man lang tayo umuwi ng Pilipinas, eh, no? Nagparamdam muna sa atin yung snow. Ito na yung huling makasama natin si Mahal na Reyna sa pag-grocery mga kainags, ano? Sigurado yan. <laughs> Sa susunod na linggo mamimiss tayo niyan. Kasi mag-isa na lang siya mag-grocery, no? Kasi yung dalawang prinsesa natin, ako busy yung dalawa na yon. Wala siyang maasahan doon. Kaya ngayon pa lang, <laughs> sabi ko sa kanya, ihanda mo na yung sarili mo at sa susunod na linggo, mag-isa ka na lang mag-grocery. At sigurado habang nag-grocery ka, sigurado yan mamimiss mo ko, Mahal na Reyna. <laughs> Sigurado yan, mararamdaman mo yung malungkot habang namamalengking mag-isa. Kasi nasanay ka sa akin, Mahal na Reyna, na lagi mo akong kasama, na laging meron tiga-bitbit, tiga-tulak ng cart at meron kang driver. Pag wala na ako rito sa Canada, no? Sa loob ng isang buwan, mamimiss mo ako, Mahal na Reyna. Asan na ba yun? Ay, nandun pala yung Mahal na Reyna natin. Tara, tara, puntahan natin. Bihira naman, ah.
Ano to?
Ma, pakihawak mo na itong cart. Pupunta lang akong washroom, sandali lang, ah.
Ano tayo?
Huwag ka maingay. Oh, ma, nadudumi na ako eh. Biras, bila akong sinumpong mga kainags, ano? Hirap talaga nung kumain tayo ng maanghang, parang biglang sinumpong yung tiyan ko. Kailangan makahanap tayo ng CR washroom. Ito yung hirap dito pagka nabusog ka sa kinain mo eh, no? Talagang tatawagin ka ng kalikasan. Mabuti na lang meron bakante. Yun nga palang ano, no, yung mga binili nga pala natin mga chocolate kanina doon sa Costco. Konti lang mga kainags, ano, kung ano yung mga nakita nyo kaninang pinagkukuha namin. Yun na yun. Siguro may nadagdag lang mga dalawang plastic. Marami na yun. So matutuwa na yung mga pamangkin natin doon, ano, mga batang mahilig sa tsokolate. Yan. So ngayon, natapos na yung grocery namin ni Mahal na Reyna rito sa dalawang pinupuntahan natin kung saan nag-grocery tayo. Uwi na kami ngayon kasi nako, busy talaga mga kainags. Sobrang busy ngayon dahil tayo bukas ay aalis na. Kailangan nating ma-close yung ating maleta, mailagay na yung mga dapat ilagay na mga pahabol sa maleta natin, ano, para mabalutan na natin ng ano, nung silyadong wrap.
Yung maleta natin para bukas, good to go na, ready to go na. Wala nang kung ano-ano pang mga cheche borecheng gagawin natin bukas. So uwi na muna kami ngayon habang may araw pa. Yan, maliwanag pa. Dito na tayo sa bahay, ano? At dito na ako nagpark sa harapan ng bahay natin. Sabi ko na lang doon sa panganay na prinsesa tsaka kay Mahal na Reyna. Dito na lang natin i-park yung ano, yung ating truck. Yan, kasi pag nag-snow na, bumagsak na yung snow, mahirapan silang i-park doon sa backyard natin, sa garage, ano, kasi madulas. Hindi nila matansya. Yan. Dito muna, oh, snow na, oh. <laughs> Ang grabe, ano. Nakita nyo naman, ano. Malinis. Malinis yung pathway natin, ano, ayan, oh. Dinadaanan natin, ano. Yan. So, hindi na sila mahirapang ano dito, magtanggal ng snow pag sakaling mag-snow. So, wag lang nilang patatagalin. Halimbawa, nag-snow ngayon, pagdating nila sa bahay, eh, kahit na hindi pa humihinto ang snow, i-blower kaagad nila para hindi sila mahirapan. Hindi dumikit yung snow sa ground, no? Pag natatapakan. So, ito na yung mga aso natin, ano. Hello, Saya. <laughs> Nakakatawa si Saya. First time niya sa snow, eh, ni Saya. Hello, Saya. Nako. Hello, Sayon. Mamimiss ako ng dalawang to. Grabe. Lalo na tong batang to. To, mamimiss ako nito sigurado. Eh, lagi ko kasama yan eh. Ano, lagi kitang kasama sa gabi, di ba? Ah, nako. Nako, nagselos na naman. Sandali. Dito na kami sa bahay, mga kainags, ano. Bali, ang ginawa ko kanina, pinagasolinahan ko muna yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Eh, lahat chinek ko yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Tapos maya-maya ng konti, may darating na magmamasahe sa akin dito sa bahay. Yan, kasi gagamitin natin yung huli nating ano, no? Meron pa kasi akong isang huling massage na benefits bago matapos ang taon. Sayang naman kung hindi natin magagamit kasi every year yan, na ano yan eh. Na-forfeit. Pag hindi mo ginamit, sayang. So mas maganda gamitin natin. Massage para sa ating mala Adonis na katawan, mga kainags, ano. Yan. Tapos meron nga palang nag-comment, no? Maraming maraming salamat sa nag-comment. Nabasa ko yung quality raw ng video natin is parang hindi maganda. So maraming maraming salamat sa nag-comment, no? Thank you. Tapos kaya ang ginawa ko, baka kasi sa ano, sa settings, no? Eh, alam niyo naman mga kainags, medyo mahina ako sa mga pag-setting-settings sa mga GoPro na ganyan eh, no? So kanina, pinag-aralan ko, nanood ako sa mga YouTube, no? Kung paano. So hopefully sana ngayon, medyo okay na, no? Maganda na sana. So usually napapansin ko lang naman yung hindi magandang quality pagka madilim. Madilim na yung ano, no? Yung labas pagka ano, siyempre madilim. Pag GoPro kasi ano eh, madilim mga kainags, ano? Pero pag cellphone, malinaw. Malinaw yung kanyang contrast, parang yung ganun niya. Kaya yung GoPro mas maganda to, merong flashlight. Merong flashlight. Kaya ang ginagamit ko minsan, flashlight.
Yung cellphone ko. Pero may binigay nga pala sa ating ano, no, may binigay nga pala sa ating flashlight si ano, si Rob TV Philcan Life. Binigyan niya ako ng flashlight no, na maliit eh. Yun, gagamitin ko rin yun pagka nasa ano na. Kailangan ko pa kasi ng case sa GoPro ko para mailagay ko yung flashlight na binigay sa atin. Ano, mamimiss mo ako, ano, ha? Mamimiss mo ako niyan, ano? Isang buwan ako mawawala, ano, ha? Mamimiss mo ako, ano, ha? Ha? Mamimiss ako nito, ano, ha? Naku. Ano, ano, ha? Tsaka muna, ha? Yan yung isang aso natin nasa baba. Ano, mamimiss mo ako? Yan, nararamdaman ng mga aso na yan pagka aalis na tayo, eh, no? Kita nyo naman, oh, ramdam na ramdam nila yan pagka aalis tayo, alam nila yan, eh. Iwanan natin sila. Tingnan mo si Sayo, no? Oh, naglalambing, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh. Ay, hira. Ayan na. Ayan na. Ikaw, ikaw. Kami dito tayo. Ayan na. Oh, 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 oh. Sayaw tayo. Oh. <laughs> Oh, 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 oh. Ma, samahan mo ko sa'yo kayo yung dalawa.
Hindi.
Ayan o. <laughs> Ay, salamat. Natapos din sa pag-ano ng ano, bagahe, mga kainags, ano? Grabe. So na-final na namin yung ano, yung bagahe, no? Nalagyan na namin ng wrap na plastic, ano, plastic wrap. Tapos nilagyan namin ng pangalan ko, syempre, palatandaan para madaling makita pag nandoon na sa umiikot-ikot na. Yan, kailangan yun, importante yun eh, no? Ha, tapos kinilo ko na rin, mga kainags, ano, bali na sa ano siya, 19.9. O, sabihin natin 20 kilogram. Yan, kasi merong timbangan dito yung mga kasama natin eh. Lagi nagtitimbang ng kanilang bigat. So yun yung ginamit natin, ano. Yung maleta, pinatong natin. So 20, sabihin natin 20, pero 19.9 ang ano eh, yung total talaga, no. Pero sabihin natin 20. Yan. Pero ang pagkakaalam ko yata parang nasa 23 kilogram yung allowed, no? 23 kilogram. Tama ba ako? Yan, pwede kayong mag-comment, mga kainags, ano. Pero alam ko 23. Yan, tsaka sabi rin sa kanila mahal na Reyna 23 din kasi nung huli silang umuwi, ganun din daw. Pero wala pang 20 sa oh, wala pang 20, hindi na umabot ng 20 yung ating bagahe. Kaya tingin ko safe na safe. Safe na safe sa timbang. Safe na safe sa pagbayad ng penalty, ano, pag mabigat. So yun lang. Tapos bukas, nako eh, <laughs> baka hindi ako makatulog ngayong gabi, no? Kasi baka ang tulog ko ngayon eh baka mababaw. Mababaw lang ang tulog ko ngayon. Siyempre, excited, mga kainags, ano? Bihira naman, no? <sighs> So, ilang oras na lang. Ito na yung ating journey pa Pilipinas. So mga kainags, ano, hindi na muna ako magtatagal sa vlog natin ngayon. Hanggang dito na lang muna. Kailangan ko muna magpahinga. Siyempre, kailangan kong i-prepare ang sarili ko para bukas. So maraming maraming salamat sa pagsama. Kita tayo bukas, mga kainags, ha. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.